Naganap ang balasahan matapos tanggapin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang resignation ni Executive Secretary Lucas Bersamin at Budget Secretary Amenah Pangandaman. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, delikadesa ang tinukoy na dahilan ng pagbibitiw sa pwesto. Ito'y makaraang madawit ang kanilang kagawaran sa usapin ng maanomalyang flood control projects. Si Finance Secretary Ralph Recto ang pumalit bilang Executive Secretary at si Frederick Go naman ang bagong kalihim ng Finance Department at si Rolando Toledo naman ang bagong kalihim ng Department of Budget and Management. Ayon kay Frederick Go, handa siyang harapin ang hamon sa ekonomiya, habang si Ralph Recto naman ay tumangging magpatawag bilang Little President, kaya paiiralin ang low profile na pamumuno upang matutukan ang policy vetting, deadline at direktiba ng Pangulo.